Bakit po, Itay?
Ang hirap naman gamitin tong cellphone na to. Bakit mo pa kasi ako binilhan ng ganitong gamit?
Itay,
Bakit hindi na lang damit at pantalon ang binili mo sa akin?
ano ba kasing gagawin nyo dito?
Basta, ayaw ko nang gamitin yung cellphone na yan.
Tay, mano po?
Kaawaan ka ng Diyos, anak.
Ito nga po pala yung regalo ko sa darating po na kaarawan ninyo.
Nako anak, nag-abala ka pa. Ano ba ito?
Isa pong bagong cellphone niya ni Tay. Para hindi na po kayo mahuli sa balita at madali nyo na po akong makontak.
Anak naman, alam mo naman na wala akong kahilig-hilig sa bagong teknolohiya ngayon.
Tay, iba na po ang panahon ngayon. Makabagong teknolohiya na po tayo ngayon.
Paano kapag nasira ito? Dahil hindi ko naman alam gamitin.
Pwede naman pong pag-aralan. Hindi naman po agad alam nyo nang gamitin.
Paano ba gamitin ito, anak?
Ganito po yan ni Tay. I-on nyo po muna. Ayan po, nagbukas na.
Ano ba yan? Parang ang hirap naman gamitin.
Tay, tiyaga lang. Saan pa't matututunan yung paggamit ng cellphone?
Baka iba ang napindot ko dito, anak. Baka biglang sumabog ito, ha?
Naku tay, hindi po. Sige po tay, alis po muna ako saglit.
Bakit saan ka na naman pupunta? Kadarating mo lang, ha?
Kila Rose po tay, bibisita lang po.
Sige anak, mag-iingat ka.
Opo.
Ang anak ko talaga, kung ano-ano ang binibili. Paano ba ito gamitin?
Chris, kamusta na yung trabaho mo?
Okay naman. Ilang taon na lang, makakaipon na ako ng pampakasal natin.
Huwag mong madaliin ang lahat, Chris. Hindi naman ako mawawala sa piling mo.
Salamat kung ganun, Rose.
Eh, kamusta naman si Mang Berto sa bago niyang cellphone?
Ano ba yan? Nakakainis.
Sa una, nahihirapan. Pero ginagabayan ko naman siya.
Gabayan mo lang. Huwag mong sabayan ng init ng ulo niya kapag nagagalit siya.
Yun na nga eh. Palaging mainit yung ulo niya pag ginagamit niya yung cellphone niya.
Hirap naman gamitin. Chris! Chris!
Saglit lang at titignan ko si Itay.
Sige.
Chris, halika nga dito!
Bakit po, Itay?
Ang hirap naman gamitin tong cellphone na to. Bakit mo pa kasi ako binilhan ng ganitong gamit?
Itay,
Bakit hindi na lang damit at pantalon ang binili mo sa akin?
ano ba kasing gagawin niyo dito?
Basta, ayaw ko nang gamitin yung cellphone na yan. Alam mo naman na wala akong kahilig-hilig sa gadget-gadget na yan.
E paano kayo makikipagsabay sa mga bagong gadget ngayon, Itay? Yun nga mga kumpare nyo, may cellphone nga din sila, di ba?
Kahit na. Basta ayaw ko nang gamitin yung cellphone na yan.
Itay, konting tiyaga pa at matututunan nyo din gamitin ito. Ganyan lang po talaga sa umpisa. Kailangan nyo lang magdahan-dahan.
Basta, ayaw ko nang mag-cellphone.
Magandang araw po, Mang Berto. Chris, bakit nagalit na naman si Mang Berto?
E paano? Naiinis na naman. Kaya yon, nagalit.
Ganun ba? Pagtiisan mo na lang.
Ganyan naman talaga si Itay. Pag hindi niya alam gamitin ang isang bagay, nagiging mainitin ang ulo.
Hayaan mo munang makapag-isip si Mang Berto. Halika muna, lumabas muna tayo. Bumili tayo ng makakain.
Maigi pa nga.
Pareng Berto, balita ko may bago kang cellphone.
Meron nga. Pero ang hirap naman gamitin.
Hmm.
Kaya ayon, binalik ko ulit kay Chris. Ayaw ko na ulit gamitin yon.
Hindi ka pa tinuturuan ng anak mo kung paano gamitin?
Tinuturuan.
Yun naman pala eh. Anong mahirap doon? Pare, wala tayo sa panahon natin. Kung dati, tumbang preso at trompo ang nilalaro natin, ngayon, tablet at cellphone ang uso ngayon.
Kahit nakaupo ka, pwede kang maglaro kahit anong gusto mong laro.
Para sa'yo, madali lang. Pero sa akin, mahirap.
Pare, walang mahirap sa matyagang tao na pinag-aralan ang isang bagay.
Alam mo naman pare na mahina ko sa mga bagay na ganyan.
Pare, lahat ng bagay pwedeng pag-aralan. Kaya umpisa mo nang aralin ang bagay na ngayon mo lang mararanasan.
Oo pare, gagawin ko na. Salamat sa payo mo ha.
Tekno lang yan pare, tao rin ang gumawa, kaya tayo rin ang gagamit.
Salamat talaga pare.
Walang anuman pare.
Itay, mukhang nag-e-enjoy na po kayo sa paggamit ng cellphone.
Oo anak, pasensya ka na nung nakaraang araw naging mainit ang ulo ko sa'yo.
Okay lang po yun, Itay. At naiintindihan ko po kayo.
Tama ka nga anak na kailangan kong aralin ang lahat para malaman ko kung paano gamitin ang mga bagong gadget.
Sabi ko naman sa inyo, Tay, na kayang-kaya nyo yan. Walang mahirap na walang nadadaan sa matyagang pag-aaral.
Parang narinig ko na yan sa Ninong JR mo ha.
Siyempre naman po, magninong nga eh.
Salamat talaga anak na ginagabayan mo ako sa mga sitwasyon na to.
Siyempre naman po, handa ko po kayong alalayan. Basta po sa ikabubuti po ninyo.
Salamat talaga anak.
Siya nga po pala, Tay. Alis po muna ako.
Saan ka pupunta anak?
Kila Rose po, susundin ko po siya, mamamasyal daw po siya dito eh.
Sige, mag-iingat kayo na papunta rito ha.
Sige po, salamat po.
Chris, kamusta na si Mang Berto sa paggamit niya ng cellphone?
Ayun, nangangapa pa rin.
Dapat, inaalalayan mo siya sa paggamit ng cellphone.
Oo naman.
Ang ganda naman ng larong to. Sige, sugurin mo pa. Atak! Sige, yan!
Alam mo namang iba ang henerasyon niya sa atin.
Sa una lang naman siya nahihirapan. Hindi magtatagal, kabisado niya ng pagsiselfone.
Kung sa bagay, nakakatuwa nga si Mang Berto.
Ayos! Panalo kami!
Tignan mo siya oh. Ang saya niya tignan, hindi tulad noon.
Sinabi mo pa.
Chris, nasabi mo na ba yung balak natin?
Oo naman, at mamamanhikan na kami sa susunod na linggo. Chris! Bakit po, Itay?
Anak, paano ba mag-video call?
Ha? Sino pong kakausapin ninyo?
Ang Tita Lisa mo sana.
Eh bakit pa po kayo magbi-video call? Eh ang lapit lang naman po ng bahay nila. Eh bakit hindi nyo na lang po kasi puntahan?
Ituro mo na kasi Chris para malaman niya kung paano gamitin yung video call.
Oo naman, Chris. Para malaman na nila na mamanhikan na tayo sa susunod na linggo kina Rose.
Ganito po kasi yan, Tay. Punta po muna kayo sa Messenger. Saka po hanapin nyo po yung pangalan ni Tita Lisa.
Ah, ganun ba?
Saka po pindutin nyo po itong video call icon nito po sa gilid. Ayan. Try nyo po.